Guys, so ito yung pangalawang Divisoria ng Jordan na pagkamura-mura din, guys. Ang dami niyang mga maliliit na items, oh. Mga anik-anik. Ayan. Ito, wala nga lang hindi yung mga brand, hindi siya sikat baga. Pero okay na din kung wala ka namang budget. Di dito ka na guys bumili, no? Kapag uh, maliit lang yung budget mo, dito ka na pumunta sa tindahan na ito kasi mura lang. Hmm. Ayan, oh.
هاي setenta y cinco.
Ano?
seventy-five.
seventy-five?
Sí, señorita.
How much this socks?
هذا cincuenta.
fifty?
Kalahati.
Ah, kalahati. Okay. Maganda.
Ada, tatlo.
Ayan. Mura lang guys. Mura. Tag half half. Half half G D nus nus lang guys. Kaya maganda dito guys. Pumunta kayo dito. Hindi ko lang alam to eh kung saan banda. Basta naglakad kami galing sa simbahan. Yan. Thank you for watching.